Kaready na mga idol para sa sisid. Time check is eight eleven. Alas otso ng umaga mga idol. Kaso lang makulimlim ang ating panahon ngayon mga idol. Oh. At medyo maalon-alon din konti.
Mag-close up muna idol, mag-close up.
Mag-close up yan ang ginagamit ng palinis ng ano namin, tinatawag na mas. Yun ang kati. Nakalublob na silalim yung kati mga idol. Abang-abang lang mamaya, sana makarami. Mang bangka kaming magkatabi dito. Dalawa doon. Ayan. Saka dalawa doon. May huli na yung isa mga idol, yung kulay blue. Ito na mga idol, sinuot na yung goggles niya. At sisisid na siya. At ito po yung kasama namin, si Boss Ariel at saka si Boss Junjun. Ayan. Sana'y makakuha kagad. At pansunod ito. Yan, malaking pamain niya mga idol. Yan yung ano, silbi pamain ng totoong isda. Suot na yung, yung ginagamit na yapak sa amin. Yung pana niya, kalubog na. At siyempre mga idol, hindi mawawala ang pagdasal mo na bagong magsisid para biyayaan tayo ng ating Panginoon. Pangabang na lang mga idol, sana makahuli kaagad sila. Yun na siya. Tsaka ito. Salamat at lumabas na rin yung araw. Yung panahon natin makulimlim. At medyo malon-alon konti mga idol. Napaka ano na siya, kabigat na mga idol.
Abang lang, sana makahuli para makabenta tayo ng malaki-laki para pang-ulam at pangbigas. Medyo makulimlim yung ating panahon. Ayun, yung mga kasama, di ba? May nakakuha na, idol. Idol Ariel. Yan yung mga diving nating mga magaling mama, mama na. Ito, nakakuha na. Alas otso forty-eight pa lang. May nakuha na siya, ayun siya. Sana malaki to mga idol. Ito. Ito, ang galing tama idol, oh. Ayos. Kuha na. Isang ano mga idol. Isang isang pitik. Ito. one zero mga idol. Thank you. Abang-abang sa susunod. Sana makarami mga idol. Pangalawa idol. Ito, nakatama na naman si idol. Pangalawa, pangalawang huli na to. Dandahanin lang natin, baka maka wala pa, medyo buhay pa siya eh. Lumalaban pa siya, lumalaban. Dandahan lang, dandahan.
Ito. Ito mga idol. Malapit na lang kawala oh. Kunti lang. Oh. Malapit na, malapit na kawala. Buti na lang binigay talaga sa atin. Muntik na makawala mga idol oh. Laki, laki. Mga siyete kilos. Magkasing laki kanina mga idol. Parehas lang, magkaparehas lang magkalaki. Ito mga idol, pangatlo. Ayan si Idol Ariel, dalawa. Panangalawa saya. Ayan. Pangatlo yan, pangatlo. Ayan yung isda. Pangatlong huli namin. Kaso lang, ang lakas, grabing lakas ng hangin. Wow, laki pa rin idol. Ganun pa rin yung laki. Yan. Yan o, pangatlo na yan. Nandun sa ilalim yung dalawa. Pangatlo. Thank you God. Kahit malakas, may nakahuli pa rin. Yan si Idol Junjun yung ano, naghila. Yan ang nakahuli niya no, si Idol Ariel. Yan, laki mga idol oh. Mga nine kilos. Katulad kahapon yung huli namin. Yan, pangatlo. Thank you Lord. Ewan ko kung ihinto to yung ulan o hangin. Lakas yung hangin. Sa ulan, no? Yun yung mga kasamahan namin din, no? Ano muna sila.
Yun, tiki yung ano. Yung stainless na ginagamit pagpana. Ito. Pangatlo. Thank you, Lord. Sa pre, ito picture na pre. Pero nga. Okay. Ayos. Thank you, thank you, thank you, Lord. Sana hinto to para madagdagan to. Maaga pa mga idol. Uh, alas diyes. Alas diyes ng umaga pa lang. Tatlo na yung huli namin. Abang-abang na lang. Kung ano to, kung lalakas to, ah, uuwi na lang kami. Grabe, ang lakas ng hangin, idol, oh. Yan, ang panahon. Hindi na makita yung mga isla dito. Halos wala nang isla makikita. Puro na lang ano. Puro na lang dampog ng ano, ulan.
Hindi na.
Oh, sa kanto no, sa Karabaw.
Ito. Kararating lang namin mga idol. Ito na. Kami sa aming isda. Yan, tatlong piraso. Ayan. Isa.
Ay, doon na ko isa ha. Abot imong gamay.
Eh, itsa nga rin, eh, kuan ni rin.
Idot, idot. Dalawa.
Na, di maada. Di ba da?
Na.
Abot na suni mo diha. Abot nimo?
Mm.
Tako ng mga Jason din na. Mga Jason dito yun.
Dako to ya.
Dako to eh.
Ocho kilos.
Malaki yung huli ni ano?
Five old.
Idol Ariel. Yan.
Laway limasan diha.
Dalawa sa kanya. Kaya isa kang Idol Pre John John.
Sumada limasan diha da.
Limas, may limas na.
Tatlo yung huli namin.
Dan!
Thank you mga idol. Hanggang sa susunod, suportahan nyo ang aming video sa adventure naming paningigi.
Dan! Dan! Palimas Dan!
Sana magandang panahon bukas ngayon, no?
Dan! Palimas sa kapambot pa dali kalimasan diyo.
Maganda ng panahon pag-uwi namin kanina. Grabe ang lakas mga idol.
Dali.